CJ! Hi, Will. Hello. Bumati ka muna, Miss CJ. Eh, may nga po. Hindi di oras sa akong pamilya, sa akong mama, papa, sa akong mga egsoon, akong pag o gilabi sa akong anak na pinakagwapa. Maumaon akong anak, Will. Okay. Tiga saan si CJ? Ah, uh, kagayan di Oro po ako. Okay. May anak ka na? Meron po. Ilan? isa po, dalaga. Ha? Dal dalaga na, yung anak dalaga mo. na po. Okay. Ano ginagawa mo? Sa ngayon po, dito sa, ano po, sa Manila, ano? nagtitinda po ako ng siomay. Ah, anak mo? Nasa kagayan po. Ay, pati mo. Hello, Nak! Nana ko tiri sa Wawawi, wow, Gusto ko mo ni Diri Will. Gusto-gusto kanya magita makita eh. Ay, pangalan? Binet. Binet! Ay, Nak! si Willie, Nak. kayo. Okay, binet, wag ka masyadong malikot, ha? Hindi ka pa magaling, baka mabinet ka, ha? Uy, <laughs> may, may sakit talaga siya, talaga. <laughs> Nagkakatotoo lang. Seryoso. Kaya ka tama, baka wag ka masyadong malikot, ha? Abuso yung sarili, baka mabinet ka. Okay, si Jay, sino kasama? Um, Nag-iisa kong pinakagwapo, pinakabata, at ang aking pangalawa asawa, ah. si Raymond. Hello, Barry Will! Ah, Raymond, kamusta? Okay lang po. Ilan taong ka na? 28 po. 28? Ilan taong ka na? 35. Oh, okay lang naman. Bakit hindi? Ano ginagawa mo? Nagtitinda rin po ng siomay. Raymond, ano gusto mo sabihin kay CJ? Um, boss, okay. pasensya na. Minsan, mainit yung ulo ko galing sa pagtitinda. Kasi alam mo naman na nagtitinda tayo sa sidewalk lang tapos ang init pa, di ba? Tapos, salamat iniitindi mo ako. Tapos, bago lang tayo dito sa Maynila. Akala natin eh, madali lang yung buhay dito. Pero, napakahirap pala. Tapos, pasensya na na hindi ka na nakakanta ng mga contest. Kasi nagtitinda lang tayo ng siyomay eh. Pero kayaan mo, pag nakaipon tayo, kakakanta din eh tandaan mo kahit anong hirap ng buhay natin mananatili tayong matibay masaya at malakas at 'wag nating kakalimutan na magdasal sa taas at 'wag din nating kalimutan na pagdasal yung pamilya natin sa probinsya kasi wala namang tutulong sa atin dito. Tayo lang dalawa. Basta tandaan mo, mahal na mahal kita. Boss. Salamat, Gail. Kahit ganito ako, tapos yung, alam mo na yung sitwasyon ko, tanggap na tanggap mo ako 100%. Kahit pati yung mahataba ko, <laughs> tinanggap mo rin. Yung pamilya ko, tinanggap mo. Yung anak ko, kahit medyo hindi kayo close, minahal mo pa rin siya. Kahit nung trials na duman sa buhay natin. Pagsubok lang yan, kaya, kaya natin yan. Yung, malay mo, dito sa pagsali ko sa Wawawin, maraming makakakita. So, uh, may mga ano, kukuha sa akin, na ako ng mga contest. Kasi kakanta ako ulit. Para sa pamilya ko, sa anak ko po, para mapagamot ko rin siya. Para makatulong din po kami sa pamilya namin. Diyos, Abang habang buhay kita mamahalin, sana hindi ka magbabago sa akin. Mukhang yeah. mabait to siya, na. No? Mabait talaga. Ay, man, no? Bakit mo minahal si CJ? Hindi, yeah, bakit? Kasi may anak na. Tapos bakit? Bakit mo siya minahal? Kasi mabait po eh. Mapagmahal. Tapos wala na din akong kung eh. Uh, so, ang nanay yung tingin mo sa kanya? Hindi, <laughs> parang naghahanap ka ng pagmamahal Hope. ng isang babae. Hmm, totoo yun. Mabait siya. sa maganda yung sinabi mo, mapagmahal. Di ba? Oo. Palapaan po natin si Raymond. Simple lang.